Kag sa numero uno sa mga balita sa negro, subong nga daw. Gobernador nagapanawagan sa mga barangay officials nga i-discourage mga pamatanon sa pagpanakop sang damang ilabi na sa tungasang panyempo karon kag sa tungaman sa nagasaka nga kaso sang dengue. Suno kay Governor Eugenio Celacson, mahimo nga magdumdum ang kadamaan nga magamay lang nga bagay pero dapat mahangpan sang tanan nga ang mga damang kabahin sa mga natural deterrent sa lamok. Sa report sang DOH Western Visayas, 10,188 na ang report nga kaso sang dengue humalin sang Enero tubtub -tub, Agosto 3. 114% ini nga mas mataas kundi paangid sa kasubong at iyon sa 2023. Nagapanguna ang probinsya sa Iloilo nga mayara sa 3,914 ka kaso kag nagasunod ang Negros Occidental nga may 1,584 cases pareho sila nga may anum ka dengue related deaths. Suno so, kay Lakson, hindi na bago ang kaso ng dengue sa kada tuig kag ang nagapanguna nga pamaagi nga matap na ini ang matindlo nga palibot. Uh, this may sound funny, no? but you know it's also the season for uh, especially the youngster collecting spiders. You no? mm -hmm. And we all know these spiders are actually a deterrent to mosquitoes. You mm -hmm. no? So Uh, I'm calling on the barangay officials you know, to discourage their youth you know, from gathering these spiders mm -hmm. uh, and to uh, you know and uh, allow the spiders to live you know? and uh, because it, be it is a fact that uh, they also target mosquitoes you know? mm -hmm. uh, it may sound very trivial but uh, somehow uh, it, it does help you know? uh, now how to deal with dengue Again, this is not a uh, a new case. Though no? we what we we do experience years of very high rates of Dengue, so we, we should know already, uh, What is, what what do they always say? Clean your environment.